Land of Batan.
Punta na dito sa ano, sa Dubai. Tapos kain ka na ng shawarma.
May piyestahan.
Para huwag nagatas, ha?
May nagpapiesta. Gano'n mo? Banderitas, oh.
Joey po. Joey po.
Sakto eh.
Lupit.
Joey, oh, close, open.
Parang murag ang barangay captain na yan.
No, nati ya, tayo, mga kabayan na yan, mga hustler eh.
<laughs> Gangster. Gangster.
Ang ganda ng ano niya. Ang ganda ng
Huh? Po, yung mga porma ano, satwang satwa.
<laughs> Job forms.
Maano na, no? Malago na, no?
Kawatan hindi nakapunta uya.
Ako din. Last kami pa nila Ate Ding eh.
Ilang ano, ilang kilo na siya?
Yung last na
7 na ata yan eh.
Naku, nag-New Year at nagpasko. Sorry.
<laughs> So, nag-shawarma kami, oh, nila Mac.
Joey.
Hindi ako sure eh.
Naku, ngalay na yan, ano?
Wait lang.
Bin Saudi, no?
Ano yun?
Oh, may Saudi.
Hindi mo na yun maghapon mabubuhat ng ano.
Saudi, oh.
At tingnan mo ang mga pata.
Albata.
Ng pata. Oo, tingnan mo naman. Ang laki-laki niya.
Hindi naman. Yung masakit eh, hindi maparkan.
Oo.
Gipit. Oo, kaya tuyog ang tao.
Joey, punta na ikaw dito, Dubai. Tapos, ano ka na, kain ka na shawarma. Shawarma po. <laughs> Diet na, mag-low carb ka na, Joey.
Banaga ako to.
Joey, mag-low carb ka na.
Ay, Dubai Municipality pa syempre.
Mag-low carb ka na para ano, para
Uya, oh. Uya kita. Pero yun yung parking eh.
Low carb na again.
Maski
Wait lang, mapark ako.
Tayo ng park.
Igwa na, igwang parking duman te, igwang basura na, hiling ko eh.
Maski malayo.
Maski malayo, malako na lang ta.
Diba yung shifting? New project?
Ano?
Ni parking ini, pigkang kani basura eh. Yan oh.
Okay.
Pati kang yan yan. Pero yung mahuyugan ka kang ano, bakal.
Naghahanap kami ng hirap ng ano, parking.
Parking ini.
Oo.
Kang yata yan.
Yung maglulug.
Oh, sheesh.
Pinayan ba?
Joey po. Punta na ikaw dito, tapos pasyal tayo dito sa Satwa.
Parking ano yung Parking ano yung basurahan.
Satwa ng ano.
Oh my God.
<laughs> Baya.
Bawal eh, too much police uwi. Ay, ito oh.
Oh, yun oh.
Swerte naman. Minsan talaga,
Yung bike, bike.
<laughs> Oh, yun oh.
nasa tabi mo na.
Malalayo ka pa ba?
Ano?
Puno ng basura.
Ayun.
Ay, ibasurahan kaya o yan. Parking yan eh.
Oh, park.
Di naman ni makangan. Di naman siya makangan.
Ayan, ay, okay.
You know?
Perfect.
Wait lang.
Ay.
May Saudi.
Ha?
Mahal doon eh.
Saudi ano.
Sa ano, para feel ang ano, Pinas feel para ano.
Saudi.